Nakabalik na sa bansa ang Pilipinong nagkampiyon sa Penang International Skimboarding Competition na ginanap sa Malaysia. Kasama niya ang isa pa nating kababayan na first runner-up naman sa paddling boat fun race. May news to go si Bam Alegre.
Sa larangan ng palakasan, kaya rin makipagsabayan ng Pilipinas sa water exhibition sport na skimboarding. Sa katunayan, kampyong umuwi kagabi ang pambato nating si Sunny Boy Bayugyug sa Penang International Skimboarding Competition na ginanap sa Malaysia. Mas maliit na surfboard ang gamit sa skimboarding at di na kailangan ng buwelo ng mga alon. Napahanga ni Bayugyug ang mga hurado at ang mahigit isandaan at limampung kalahok sa palaro sa kanyang listong mga galaw.
First time din rin na naka ano nakalabas ng ano ibang bansa. Tapos first time pa lang na ano na na champion. So di ba masaya.
First runner-up naman ang kasama ni Sunny Boy na si Winston Plaza sa paddling boat fun race. Pero bukod sa mga hamon na hinarap nila sa kompetisyon, mas nahirapan daw sila sa problemang naranasan nila sa immigration bago pa man nakaalis ng Pilipinas. Question kasi sa airport ang biyahe nila.
Nako, ako umiyak talaga sa immigration. First ko na ano, sabi ko, na-wipe out ako ng mga ano, mga eleven foot na waves kahit na pagulong-gulong sa ilalim ng tubig, masaya pa rin pero mas mahirap talaga sa immigration.
Bagamat nahuli sila sa pagsisimula ng kompetisyon dahil sa naging aberya, nagawa pa rin daw nilang magkampiyon dala ang pangalan ng Pilipinas. Kaya naman pihadong ipinagmamalaki sila ng mga kababayan nila sa Mati City, Davao Oriental, at mas makilala ang grupo nilang Amihan sa Dahican. Bam Alegre, G M A News.